So ngayon guys ay pupunta tayo sa application ng Facebook. Ayan. Open lang natin. Tapos guys, i-search lang natin yung quarantinig. Lear Quarantinig 2020. Ayan. At dito guys, mag-react tayo sa kinanta ng aking kapatid na si Golden Tampos. Alright, pakinggan natin guys. Woo! Wow! Sexy eh? Sexy.
It's Marvin Gaye, get it on. You've got the healing that I want.
Okay.
Just like the
So please support sa akong manghod, sa akong sister na si Goldemi Tampos, usa sa mga ni-present sa Lear Quarantinig 2020. So please support guys, i-like, and then if ever ganahan jud mo, ibutangig heart. Yes.
without a heart.
Itong kapatid ko ay mahilig din siyang kumanta. Pang rock song, hilig siyang kumanta ng rock song, and then yung parang may birit talaga na mga kanta. So guys, please support Goldemi Tampos sa Lear Quarantinig 2020. Yes.
I'm like a train without a heart.
Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. So magkita-kita tayo sa susunod kong video. At salamat sa pag-share, sa like, and also comment lang kayo sa baba, and i-share nyo sa mga friends nyo yung video niya, and then i-like, and then lagyan nyo yung heart. Salamat guys, and hopefully makita-kita pa tayo sa susunod kong video. And then maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong oras. Bye-bye!
If you want more videos, please hit the subscribe.